Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At ito nga ay patuloy na talaga nga nagtatagumpay ang kasamaan nitong si Moira at si Zoe. Kasama na nga nila dito si Doc Carlos Benitez. Silang tatlo nga ang mag-ama ay magkasabwat na nga sa kasamaan. Anong klaseng doktor ka, Doc Carlos? Dahil ikaw mismo ang pumatay kay Don Pepe. Yan na ba ngayon ang kalakaran ng mga doktor, ang patayin ang kanilang pasyente para lamang maisalba or maitago ang kasinungalingan sa pagkatao ng iyong anak na si Zoe para hindi malaman ng lahat ng mga doctors at ni Miss Lynette Santos ang katotohanan na ikaw ang tunay na ama nitong si Zoe at ngayon ay nagawa mong pumatay ng buhay ng isang taong walang kalaban-laban at walang kamalay-malay na bigla mo na lamang pinatay at pinalabas mo na kunwari ay sinusurvive mo ang kanyang buhay, ngunit ikaw naman pala ang siyang dahilan ng pagkamatay nito ngang si Doc sa pagkamatay nito ngang si Don Pepe. Ikaw ang salarin at wala pa rin talaga nga magagawa ito nga si Zoe, at sana nga ay hindi kayo magtagumpay sa inyong mga kasamaan na ginawa kay Don Pepe, at sana maghimala na siya ay mabuhay para mabuking kayong lahat sa inyong mga ginawang kalokohan at kasinungalingan. At dito naman nga ay nalaman na nitong si Miss Giselle Tanyag ang katotohanan, kung kaya't nga dito nga ay kinakausap niya na itong si Demonyitang Moira, at sinabi niya nga dito na bakit niyo kinidnap si Papa? Tell me. At dito nga, mabunyag na kaya or mabuking na kaya itong si Moira, kasama nga dito itong si Zoe at ito nga si Doc Carlos na ngayon ay patuloy pa rin pinag-iisipan at pinaghihinalaan nga ni Miss Lynette Santos ang katotohanan sa pagkatao nga nitong si Zoe. At sana madiscover ng lahat para naman matuwa ang lahat ng mga viewers at manonood dahil wala nang magandang naidudulot ang pagiging masamang tao dito ni Moira at ni Zoe. Lalo pa ngayon ay katulong pa ang isang doktor na si Doc Carlos dito Na siyang mismo ngayon ang gumagawa ng paraan para nga mas maitago pa at hindi maibunyag ang kanilang mga tunay na sikreto. And guys, ito po ang ating pakaabangan na dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi at paganda ng paganda ang bawat kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!